Magandang umaga mga Kamatsu Papa. Ayan po, andito tayo sa fishing area, Macau. Mamingwit po tayo gawa ng holiday natin. Siyempre kasama ko si Rape. Ito po siya. Ayan o, siya yung kasama natin ngayon. Dalawa ho kami. Bale, ano, ito yung area na binibingwitan namin. Nasa ilalim kami ng tulay. So nakaumang na kami ng dalawang pamingwit. Halika, check natin baka may huli ng balyena. Ito mga Kamatsu Papa, walang huli. Hintayin pa natin ng ilang minuto, baka makadali tayo. Yung kasama ko nasa dulo na, oh. Pero yung dalawang matanda dun sa dulo, daming huli nila eh. Yan o mga Kamatsu Papa, may nahuli na yung kasama nating isa. Oh, yan. Ano eh. <laughs> Oh, malaki-laki ho yan oh. Yan oh. Ayan oh. Ay, tayo titira ulit sa kabila.
Oh, dalawa na.
At siyempre ito pa yung nahuli nating isa. Yan o yung isa oh. Maliit. Op, Kamatsu Papa. Nakadali tayo ngayon. Pumpano. Yan o. Ito yung pumpanong nahuli namin ngayon.
Okay, may libre na tayong ulam.
May pangulam na kami ngayon. Yan o mga Kamatsu Papa, oh, nakahuli-huli yung kasama ko ng isa. Ang laban ngayon eh, 3 in 1 ang laban. <laughs> 3 in 1, yan o. Okay. Nakahuli naman yung kasama ko. Oh, kalaki. <laughs> At Kamatsu Papa, uwi na po kami. Bale, nakahuli na kami ng mga 10 piraso lang naman. Hindi gaanong kalaki yan. Hindi namin, oh, dala-dala ng kasama ko. Yan. Pauwi na kami. Yan. Isang plastic ko yan. Plastic lang ha.
Dalawa ho.
Dalawang plastic na, dalawang plastic. At pauwi na ho kami. Gawa ng gabi na rin. At dito po kami galing. Kaya, pauwi ng bahay, titingnan natin kung ilang piraso yung laman ng plastic niya. Sige po, maraming salamat.